One, two, three, go.
Good morning, good morning! Tara, samahan niyo ako at magka-celebrate tayo ng birthday ng kaibigan ko dito sa Australia. Sabi niya twelve p m mag-start yung party, pero dahil nga Filipino time yung gamit namin, twelve thirty na kami. Unang-una, tinignan ko talaga kung may maganda ba siya mga bisita. Habang nag-speech yung birthday celebrants, napansin ko itong katabi ko ay naging emotional kaya pinunasan ko yung tenga niya. Nung tinanong ko siya, "Brad, bakit ka naging emotional?" Sagot naman niya, "Gutom lang Brad, gutom." Kaya pinayuhan ko siya, sabi ko, "Brad, huwag kang magwala ha." Ito naman ay isang kultura na gusto ko sa Australia kasi pag nakita kayo may beso-beso. Nung sabi nila na ready to eat na, tinignan ko muna kung ano yung mga handa nila. Nung nakita ko na, sabi ko, palpak. Hindi pa man ako kumain ng umagahan. Kaya pumunta muna ako sa may gubat at sumigaw, ganito pala yung lunch nila. Pero di katagalan, bumalik rin ako at pumila at baka tayo'y maubusan. Kasi kahit anong tingin ko sa mesa, wala talaga ako makitang kanin tsaka adobo. Pero mabubusog na siguro ako nito. Habang ako'y kumukuha, in-explain nga sa akin ng birthday celebrant na ang birthday pala nito ay burger party. Ah, okay. Kaya ito yung ginawa ko, burger overload.
Wow, look at this guy!
Yun tuloy, napasabi sang look at this guy, pundok-pundok pa naman yung kinuha ko. Nilagyan ko pa naman ng tatlong patty at tatlong sausage yung tinapay ko. Brad Brad is happy now, hindi na nga siya malungkot. Thank you nga pala kang ate nung nagdala ng spaghetti, grabe sobrang sarap. Isa lang masasabi ko, wow, perfect, awesome, fantastic, ay apat na pala yun, ten out of ten. Kung sa atin, kanta muna ng happy birthday bago kumain. Dito naman, kain muna bago kanta ng happy birthday. Ganito kami sa Australia.